Single na single din matapos mahiwalay kay Kim Chiu. Searching nga ba si Gerald Anderson? Gayong binuksan ni Kim ang kanyang pintuan sa mga bagong manliligaw. Now na.
I will always love her as a friend.
Matindi man ang pinagdaanang intriga ng kanilang samahan, nananatiling espesyal si Kim Chiu para kay Gerald Anderson. Matapos ang isyung hiwalayan sa pagitan nila, sunod-sunod ang mga male celebrities na nag-express ng admiration kay Kim. Ang ilan, napabalita pang nanliligaw sa primetime princess. Nakahanda kaya si Gerald sakaling magkaroon ng bagong lalaking mamahalin si Kim?
Nakapag-move on naman po kami pareho sa ganun na sitwasyon. Importante po para sa kanya ngayon.
But recently, sunod-sunod din ang balitang nagkakamabutihan sina Kim at Gerald. Spotted silang magkasama sa Eastwood. Naging part din si Gerald ng espesyal na birthday celebration ng kapatid ni Kim. Hudyat na nga kaya ito na posibleng magkabalikan ng dalawa?
Hindi ko po alam, wag na lang po natin pangunahan pa.
Sa ngayon, priority ng dalawa ang kanya-kanyang karera. At si Gerald, nasubukan na rin maitambal sa ibang young actress. At mahal ng kanyang leading ladies like Jewel Mische and Jessy Mendiola na link din sa aktor. Pero ang pinaka-naintriga, ang gumagandang samahan nina Gerald at ng kanyang leading lady sa pelikula na si Sarah Geronimo. Nang tanungin ng aktor kung posibleng ligawan niya si Sarah, ito ang kanyang naging admission.
Tignan natin, alam mo, hindi ko naman sinasabi yung mga words, pero sa ngayon, syempre, importante po yung mas makilala ko siya, mas makilala niya ako.
Susunod, Samuel.